Hello guys! For today's video, kakain muna tayo. <laughs> Samahan niyo muna akong kumain, mag-almusal tayo. At ang ating ulam ngayon is embutido.
Sarap. Bigay na to guys sa atin ng aking office mate. Masarap siya. Chicken. Chicken embutido. At meron pa tayo ditong tinola. Oh, may umiiyak dyan ah. Na puro chicken ang ulam natin ngayon.
Wow, picture!
Hindi makakain si nanay ah.
Ano pa kain na? Magyan tayo ka lang eh.
Sarap magkamay. Tapos, yung rice ko guys, sinangag. Sarap. Nay, ka na!
Sus, Ginoo na talaga. Tingnan mo pa kami to, nakasinambida na sa liog ko eh.
Halika na!
Tingnan mo nga kung gaano ako makaalis dito.
Hindi siya makaalis kasi yung isa ayaw magpaiwan. Hinila siya guys.
O, tingnan mo paa niya, ang sa liog ko eh.
<laughs> Nakapilipit na yung paa para makaalis. So yummy.
Ay, nasa ang paa mo? Hindi na siya, hindi ano?
Hmm?
Alis?
Bakit sabi nila, pagka mag-isa ka lang na kumakain, wala kang gana? Bakit ako tumataba? Marami lagi kumain. Agree ka ba dun, Nay?
Ha?
Agree. Kayo guys, agree ba doon na pag isa lang, sabi nila walang gana kumain, konti lang kumain, kaya pumapayat. Paano na lang ako? Minsan ba lang kami magkasama ni nanay kumain? Nay. Nay. Like for example, si nanay, wala na ring love life, wala na ring partner, wala siyang kapartner lagi pag kumakain. Bakit tumataba siya? Agree ba? Hindi. Depende lang yan sa'yo.
Shout out kay Sergeant na nagbigay ng aking ulam for today. Embutido, chicken embutido. Sarap guys. May ano kasi sila. May manukan. Kaya ganun. Mapaparami na naman yung kain natin ito, no? It's so yummy. Sarap, guys. Yung mga hindi pa kumakain dyan, samahan niyo akong kumain. Sabay na tayong kumain. Tanghali na dito pa ako sa bahay. Malasa talaga pag papaya yung nilalagay mo sa ano, no, tinola. Pero mas masarap kung ang tinola natin ay native na manok. Wow! Namiss ko tuloy yun ah. Parang gusto ko kumuha ng native na manok doon sa kabilang bahay. Napapaisip ako.
Bye bye, Robbie. Bye bye, Robbie. Bye bye, Robbie. Bye bye.
So, paano ba yun, guys?
Bye bye,
Hanggang dyan lang muna ang aking video for today.
Bye bye, Robbie.
See you sa susunod ulit na upload. Bye-bye po. Thank you very much for watching, everyone.
Bye bye, Robbie. Bye bye, Robbie.